Okay guys, welcome to my vlog. <laughs> Today's video is all about...
Enjoy mo.
<laughs> Guys, ito lang yung ano, nagkasakit na...
Hindi kasi mama, eh, mahirap silang susukan
Yan na, yan na. Nagkagulo na sila. Yan yung binisita namin. Yan yung na-hospital na ang unang tinanong niya sa akin, "Girl, may brush ka ba sa kilay? Sa eyelashes?" Sabi ko, "Ha?"
Siyempre, girl, iba-ibang doctor and nurse ang nakaharap sa'yo.
Eyelashes is ano, Dapat
Ah, ganun?
Ay, talaga lalo, oh. Talaga, oh.
Okay, Kate.
Dito ka.
So, what's going on here?
Oh, it's still recovering.
So, what's going on?
Going on? Thank you for the flowers, Josie. Thank you for the bread, girl.
And then
And thank you for the Ensure, Donna.
Okay.
Thank you for your present.
Sponsor.
At walang flavor na clear.
Clear. Clear ang bilin.
Okay, so muntik pang nasira yung pagkakaibigan nila kasi yung insured <laughs> daw, ano, may drawing na apple sa ibaba, tapos clear nga. Sabi ko, may Ensure ba na juice?
Clear is juice. Yeah.
Ah!
Girl, hindi pa naman tayo matanda na.
Pero hindi yan flavor kasi. Ang flavor naman kasi is yung taste, girl.
Okay, taste. Masarap din yan. Ano yan? Cranberry?
Fruit. No, mixed fruit.
Mix.
So yan ang tunay,
Baka makita na dyan, girl, yung wala akong.
Yan yung ano guys, friendship sa hirap at sa ginhawa.
Thank you.
Oo.
And saan diretso kayo dito?
Kahit wala kang balak na pumunta.
Yeah, kahit wala kang balak, Kahit wala kang balak na pupunta ng ampanya eh.
Biglaan.
<laughs>
Kasi biglaan din na ano to, na surgery. Anong oras na, girl? 5 a.m.?
Yeah, 5 a.m.
Saka solo.
Hindi. Hindi na. 5 a.m., girl?
5 a.m. yung operation mo.
Yeah, yung surgery ko.
Jo, may isang upuan dito.
Yeah, wala sa plano guys yung surgery niya. Akala niya, ipatingin lang niya kung buntis siya.
I know.
O, ang nakita doon.
Nakita mo ba ang ano?
Sinabi kong masakit lang tiyan ko, buntis agad.
Oo.
Nakita mo ba ang itsura ni Gilbert nung pinag-usapan natin na buntis ka?
I know. Hindi siya nakatulog buong gabi.
Ay, hindi siya nakatulog noon?
5 a.m.
Oh my gosh, chef. Hindi ka daw nakatulog.
He said he gonna work hard more.
Oo nga, yun nga.
Okay, Sis Jo, anong masasabi mo sa kilay natin?
Kilay is life.
Ako, ituloy ko na. Parang gano'n.
I-flex ko na lang yung kilay.
Yan.
Okay, so ang nangyari ngayon, nung nag-ano kami, nag-ano tayo nun, Kat?
Yung eyelash brush ko.
Saan?
Nagjinggoy?
Okay.
So, masakit daw yung tiyan niya. Tapos, sinisipan niya yung mangga ko.
Ay, ang dami ko nga.
Oo.
Nagsuka ka.
Kasi dami daw niyang nakain. Then, nagkape pa. Yun pala, appendicitis.
Buti na agapan.
And then, anong sabi nyo?
Ang sabi namin, baka buntis na siya. Sabi niya, paano mabuntis? Bihira lang daw silang mag, ano, jinggoy. Oo.
Pagbinggo.
Sabi ko, kahit ano, once a month lang kung matimingan ka, mabuntis ka rin.
Eh, kayo?
Eh, wala eh.
Ikaw?
<laughs> Ako? Wala.
Once a year?
Pag once
Pag gusto ni Tam, sabihin ko, harap ka sa pader. <laughs>
ay, kalorke.
Utusan ko kayo ha.
Ah.
Kasi mga maid ko kayo ngayon,
Sige. It's okay.
Ah.
guys.
Ay, kami ang nurse mo ngayon.
Sorry. Yes, nurse pala. Okay. Paki-open nga yan, Joe, please.
Yate.
Pwede ito pala na akala ko milk.
Tingnan natin yung request ko. Dapat kailangan ano?
Clear.
Yung clear.
Hindi ko alam na ano, may juice pala sa
Akala ko ano, milk.
Magpadala ka kay mama mo nito.
Ensure.
Itong Costco ka bumili, yung isang pack.
Ah,
Masarap ba to?
Yeah.
masarap ba?
Masarap yan malamig.
Masarap to, juice to eh.
Pag malamig.
Juice eh.
Di ba?
Buksan mo na rin.
Ah.
Ay pa!
Yeah, isagad mo na yung pag-utos-utos para may silbi
Sige.
Masarap.
naman yung pagpunta natin.
Hindi siya matamis, hindi siya sobrang tamis. Tama.
Parehas lang yan. O parang milk to.
Ah.
Ito, oh, may nagpapakis dito.
Pero milk fruit.
Pero clear to.
Hindi, mixed fruit eh.
Ano, ano?
May nagpapakis.
May nagpapakiss? Ah.
Sabi niya,
Aba.
Ah. How sweet naman. Huwag niyo akong inggitin.
Pero clear to. Oo, masarap.
Ah.
kiss tayo.
Ay, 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 ay!
Aba, na-video ha?
Nako, magbablog yan.
Magba-viral na yan.
Thank you, sis.
Uy, huwag mo ano yan, oh.
Thank you sa
Oh my
So,
mga
God.
ano ang ano, lasa ng Ensure?
Masarap. Pareho lang siya, pero ito, cherries.
Baka maingay tayo dito.
Cherries, and that one is apple juice, apple.
Marinig ba tayo niya?
Not promoting, guys.
Saan to galing dito?
Mm.
Wala dyan sa ano to.
Ah, masarap siya?
Dito ito galing.
Masarap.
Mm.
Kung mga ayaw mo kumain ng kanin,
Ah, clear. Pwede ito.
Ah, yan lang. Ah.
busog ka na.
Ah, oh, sige.
Wala pa akong kinain eh.
So, pwede yan sa nagda-diet?
So, yeah.
Oh, wow.
Pero juice siya.
Fat free.
Masarap.
Oh. Okay, guys. So, yan lang ang kaganapan sa aking vlog ngayon.
Mahal talaga ito.
Yeah, so ang kagandahan dito sa US, guys, na-surprise nga ako, ang nag-opera daw ni Kate, robot.
Alien.
Alien. Tapos yung machine lang daw ang tumutusok-tusok niya dito.
Yung doktor lang nag-butas.
Tapos walang malaking sugat yung tiyan niya. Parang inches or inch
Butas.
Oo, butas lang yun.
lang.
Butas.
Ah, butas lang.
And then, ginanon
Mm.
Ah, parang tinusok yung tiyan mo. Tapos, ano, bukas.
Pag hindi makaya ng machine, sabi ng doktor, human na ang
Siya na. Ah,
Ah, only here in America.
gagawa. I think meron na rin sa Pilipinas, sa Manila.
high-tech.
Ah, mayroon na sa Manila.
Then yung mga private.
Sa Manila, meron na.
Kasi hindi ko talaga alam nung, yeah, ah, okay.
Pero sa'yo, sa kapatid mo, Private na yun.
So, robot na guys, machine na. Pero sabi na ng doktor, kung hindi kaya ko gawin sa machine, human na.
Human. Oo.
So, meaning human, human na.
Human.
Doktor na ang gagawa.
<laughs> Doktor na ang gagawa. So, after ng doktor,
Human na human.
Maggaganon na siya.
Anong kinain mo pa?
oo.
Magka-cut na siya.
So, ano daw ang kinain?
Ha?
Nag-serve sila sa akin ng, imagine, steak agad.
Anong sina? What?
Wow!
Imagine, paano ka kakain nun bago ka surgery?
Steak? Paano ka sinerbihan ng steak?
Oo. And then, meron silang
Ano?
spinach. Wala, pinakain ko kila Gil. Naubos nila.
Oh.
Kailan? Kahapon or kanina?
Ngayon, first surgery.
Ngayon lang? Ah, galing sila dito.
Ito lang, ensure lang.
Okay, so yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. May naghalika na doon.
Smoochy, smoochy.
Smoochies, smoochies.
Tignan mo yung ano, mga nakasabit.
My God, ito. Ano to, girl?
Magkano na sa Pilipinas to?
Swero.
Sabihin mo, girl.
Magkano na to sa Pilipinas? Ilang vial?
Ipakita mo maigay.
1, 2, 3, 4.
Itaas mo yung Magkano na yun sa Pilipinas, girl?
Yan. Baka aabot yan ng 300 to 400,000.
Oh my God.
Dito, dito libre lang.
Nakailang palit na yan, ha?
Nakailang bottles na yan?
Dito libre lang.
So, no wonder maraming mga Pinoy na mga may pera, pag nagpapagamot, pupunta talaga sila ng Amerika.
Kasi,
Kasi sa Amerika, talagang ikaw ay giginhawa.
Raya Jessica.
yeah.
Babush.